Kakusina, ganda-ganda ng motor. Yan. Makakabili rin ako niyan mga kakusina. Yan. Ang gaganda nila. Ano? Gaganda ng mga motor. Yan. Ganda ng gulong. Maganda ang gulong. Makakabili rin ako niyan mga kakusina. Motor. Yun ang pangarap ko. Sana suportahan niyo ako sa aking YouTube channel mga kakusina. Yan. Para maranasan ko rin naman na magkamotor. Yan. Maraming salamat sa panonood nyo ng mga content ko. Yan. Okay mga kakusina, maraming salamat.